Alas 6:33 na po ng umaga.
Wow! Si Melo del Prado!
Yun.
Panalo!
May mungkahi dahil sa wala nang tiwala daw ang mga karamihan na mga mamamayan sa ating pamunuan dahil sa mga nangyayari dito sa mga katiwalian na nabubunyag, mga kapuso. Kailangan daw magkaroon ng, ang tawag nila dito ay fresh start sa pamunuan ng ating bansa. Fresh start, mga kapuso, ayan. Clean slate. <laughs> Mga ganun, clean slate. Snap elections. Ayan, tatanungin na po natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, magandang umaga po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Melo, sa ating mga kababayan. Magandang umaga rin po sa inyong lahat.
Opo, ang tanong po namin ay, teka, paano ba halimbawa, ito, may panukala mag-snap elections tayo. Sino po ang tatawag ng snap elections, Chairman? Opo.
Alam niyo po, Sir Melo, sa kasalukuyan sa 1987 Constitution, with all due respect, medyo problema po yan sapagkat nakafix ang termino ng ating mga opisyal ng pamahalaan. Halimbawa, ang presidente, ang sabi po ng Article 7 ay dapat magsisimula ng June 30 sa tanghali, alas 12:01, at ito'y matatapos ng alas 12:01 rin ng June 30, 6 na taon makalipas yung unang yung pagka-assume niya. So ibig sabihin po, Sir Melo, nakafix po kasi ang termino ng ating presidente, ang ating vice presidente, kahit po yung mga senador at kongresista ay nakafix po yung termino. And therefore, at this point, mukhang kakailanganin po ng batas o pagbabago sa ating saligang batas para lang po magkaroon ng tinatawag na another election. At kung sakasakali naman po mag-resign yung isang opisyal ng pamahalaan, lalo na yung mga matataas, meron po tayo kasing mga succession na probisyon na kung sakaling hindi na nag-resign, namatay ang isang presidente, ang vice president halimbawa, ang papalit kung vice president naman ang nag-resign, pipili ang presidente mula sa Senado o sa mababang kapulungan na pwede humalili doon sa nag-resign o namatay na vice president.
Opo, opo. Eh, ganito po yung panukala ni Senator Alan Peter Cayetano eh. Mag-resign daw lahat mula sa Pangulo. Eh di, at saka pangalawang Pangulo, eh di hindi makakahalili yung pangalawang Pangulo kung pati siya magre-resign. Mga senador, ganun din, yung mga kongresista, mga ganun po. Ang matitira lang daw at kailangan wag galawin, gobernador, mayor, saka barangay chairperson. Paano succession doon kung lahat magre-resign, Chairman? Pwede na. Kung magre-resign muna sila.
Yes.
Ano po?
<laughs> Yes po, Sir Melo.
Ganun po yun. Opo.
Pero sa part po ni COMELEC, hindi po kami makakapag-conduct ng isang election, special election man yan, snap election o anuman tawag natin sa election, nang wala pong batas. Kinakailangan po may mandato ng batas sapagkat ang katungkulan ni COMELEC ay tagapagpatupad ng isang batas sa halalan. So kung walang patawag, wala pong batas, hindi po namin maisasagawa yung ganyang klaseng halalan.
Opo. Nako, gano'n naman katagal po yun para magkabatas tayo. So walang batas, walang snap elections na mangyayari kung ano man tawag doon, ano, Chairman?
Wala.
Tama po kayo, Sir Melo. Alam niyo, mas mabilis po yung ganyan sa isang parlamentong pamahalaan kasi sa isang parliamentary government, pag nag-declare ng tinatawag na loss of confidence doon sa mismong gobyerno, ay magkakaroon sila kaagad ng halalan upang makapagpalit ng mga pinuno nila, lalo na sa parlamento.
Oo. Opo. Mhm. Opo.
Dito po sa atin, wala po kasing ganong klaseng provision and therefore, again, hindi ko alam kung ito yung maaaring saligang batas ang babaguhin o kakayanin ng isang batas lamang.
Mhm. Opo. Bakit nung, di ba, hindi naman first time to kung mangyayari uli. Nung panahon ng dating Pangulo Ferdinand Marcos Sr., nagpatawag siya ng snap elections. May provision ba nun sa saligang batas na pwede yon, Chairman, nung panahon na yon?
Iba po kasi ang ating setup ng panahon yon. Ito ay isang super presidential parliamentary setup.
Opo.
Natatandaan ng lahat, meron pa tayong interim batasang pambansa nung panahon yon at ang Pangulo ay at that time nagpe-perform ng both executive at saka legislative function.
Mhm.
Pero nag-iba po ang lahat nung pumasok ang 1987 Constitution sapagkat pinatibay po yung tinatawag na separation of powers at saka yung systems of check and balances at talagang finix yung termino ng mga nakaupo sa ating pamahalaan.
Mhm.
In fact, ang Pangulo ay hindi pwede ma-re-elect sa ating pong bagong konstitusyon at ang Vice President ay entitled lamang sa dalawang magkasunod na termino. So yan po yung mga nilagay na paraan para masiguradong walang pagmamalabi sa kapangyarihan.
Nako, hindi pala ito karaka-raka pwede mangyari, ano, Chairman, kung susundan natin yon sa saligang batas. Pero kung talagang, halimbawa, i-call ng presidente, pangalawang pangulo, mga senador, mga kongresista, mag-resign sila, ano po pwedeng, paano yan, Chairman? Paano nga po? Wala pala sa batas yan.
Ito
Opo.
ay kung talaga po halimbawa mareremedyohan nila sa pamamagitan ng batas o pagbabago ng ating umiiral na batas, ang COMELEC po ay willing, handa naman tayo na magsagawa ng isang halalan kung yan po ay mamarapatin po nila.
Oho. Aha.
Ganong ang susunod nating halalan ay sa 2028 naman, Sir Melo, at dahil nga again, katatapos pa lang ng midterm elections natin itong Mayo 12 ng 2025.
Mm. Opo. So kailangan pala batas kahit pa bang snap election, bilisan nilang kaya lang sabi nyo nga, hindi nyo sigurado kung kailangan eh galawin pa rin natin yung konstitusyon tungkol dyan eh. Mahabang proseso, Chairman.
Yes po, Sir Melo.
Opo.
Naku, opo, tama po kayo at wala naman po tayong problema. Open tayo sa mga ganitong klaseng mga panukala.
Mhm.
Pero siyempre, laging ang pagkilos ng lahat, lalo na ng COMELEC, ay nakabase sa batas na umiiral, lalo na kung ito ay patungkol sa halalan.
Okay, sige, Chairman, wala na. Hanggang dead end muna tayo. <laughs> Hanggang doon muna tayo. Eh, kasi <laughs> hindi na tayo pwedeng dugtungan ng kung ano pa mga tanong. Kailangan pala may batas muna. O hindi lang batas, baka saligang batas pa ang kailangan galawin, ano, Chairman? Sige po, salamat po. Magandang umaga po, Chairman.
Yes po, Sir Melo.
Opo.
Maraming salamat po, Sir Melo. Mabuhay po kayo.
Opo, si Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso ng Commission on Elections.